Kinumpirma na ni Jake Cuenca na tapos na ang relasyon nila ng girlfriend na si Chie Filomeno pero walang breakup na nangyari. Nakapanayam ang aktor at sinabi niya mismo na kapag mahal mo ang isang tao, gusto mong maging masaya ito. Simula pa noong Agosto ay tila hindi na nagkakasundo ang celebrity couple dahil umano sa pinsan ni Daniel Miranda na partner ni Sofia Andres, si Matthew Lhuillier. Ani Jake, labis ang pagmamahal niya kay Chie at matagal niyang ipinagtanggol ito sa kabila ng mga babala ng kaibigan at pagtutol ng kanyang pamilya. Ngunit nang makumpirma ang pagkakaugnay ni Chie kay Matthew, agad niyang ibinalik lahat ng gamit nito. Dalawang beses umanong humingi ng tawad si Chie at inamin ang relasyon kay Matthew. Inamin ng aktor na hindi na niya inisip ang magpakasal. Gayunman, sinabi niyang taglay ng aktres ang lahat ng katangiang hinahanap niya sa isang mapapangasawa. Well, marami ang nag-aalala kay Jake Cuenca na baka bumalik ito sa dating bisyo tulad ng alak at sigarilyo. Wag naman sana. Ano ang sa inyo sa balitang ito?